Hi guys. Good morning. Sila manok guys oh. Aga pa, ah, maaga pa lang guys oh. Nag ano na sila. Nag-relax relax na oh. Yung dalawa oh. Yun ang iba guys. Nag-relax relax na sila manok. Ito. Ito yung iba oh. Ito, naghanap buhay yung iba guys, naghanap buhay. Ito hindi naghanap buhay guys oh. Nakaupo lang. Saka itong isa oh. Pa-chill-chill lang. Itong tatlo guys oh, pa-chill-chill. Yun, yun. Itong tatlo. Hmm. Nag ano sila, masipag maghanap buhay guys. Hmm. Tingnan natin dito yung tanim natin guys. May papaya tayo guys, kaya lang tagal na ito hindi bum walang bunga guys. Hmm. May saging, wala pang bunga guys. Hmm. Ito si manok guys oh. Nakatingin si manok. Hmm. Tingin siya guys oh. May bulaklak tayo guys oh. Pampawala ng stress guys. Kung may tanim tayo guys, magtanim din tayo ng bulaklak. Pag may bunga yan, mabubusog tayo. Itong bulaklak, pag may problema ka, patingin-tingin ka lang dito sa bulaklak, parang nawawala na yung problema mo. O, yun ang kagandahan pag may bulaklak ka. Hmm, lalo pat pagtingin mo maganda yung ano niya, yung mga dahon, tulad nito. Yan. Masaya. Masaya sa pakiramdam. Katulad niyan, may bulaklak. Hmm. Ganda sa pakiramdam guys. Hmm. Lalo pat may bunga na yan guys. Ah, mabubusog talaga. Yan. Thank you guys.